Hi guys! So last weekend, naisipan namin na bumisita sa mga showhomes. So itong unang showhome na pinapakita ko ngayon is 1250 square feet, 3 bedrooms and 2.5 bathrooms, and open concept din siya. So good size yung living room and yung kitchen. Medyo naliitan lang kami ng konti dun sa dining space or dining area. And meron na din siyang kasamang pantry. Yun yung door na ino-open ng mama ko. Ayan. And then on the left side ng door na to would be yung back door. And then the right side is yung powder room naman. So ito nga pala ay mga new build home. So ibig sabihin, hindi pa siya nakatayo. Pwedeng magkaroon ng quick possession kung available, mga 6 months, ganyan. Or kung i-customize mo talaga siya, that will take mga 7 to 8 months to build. Ito nga pala ay laned home. So, ibig sabihin yung parking or yung garage mo is nandun sa likod ng bahay. And then yung basement nito will be unfinished basement. So, pwede nyo siyang i-develop in the future, or if you want din naman, pwede mo na siyang isama na ipa-develop while binibuild yung bahay. Ayan, so akyat naman tayo dun sa second floor. Dito na yung mga bedrooms. So, pag akyat mo, first door that you will see is yung main bathroom. Ayan, so currently shower tub combo siya. Pero pwede mo yan ipa-customize to just yung shower enclosure. Yung washer and dryer, unfortunately, is hindi kasama dun sa appliances. Pwede mo siyang i-add as extra. So, ito na yung master bedroom. Then, meron ding walk-in closet yung master bedroom. Then, ito na yung ensuite. Ayan, same din, shower tub. Ang kagandahan sa new build is pwede mo nga siyang i-customize dun sa mga preference ninyo. So, kahit na may showroom na ganito, kumbaga merong mga items or areas na pwede nyo pang ipa-customize. Pero syempre, additional cost na yung mga yon. And then, ito na yung bedroom 2.
Tapos, sa kabila, yung third bedroom. Yung size niya, saktong-sakto for queen bed. Yan, kasya dyan yung queen bed. Meron pang space for parang side table. So, dito na tayo sa showhome number 2. Grabe, sobrang gustong gusto ko tong showhome na to. Ang ganda nung size and flow nung living room, kitchen, and dining. So, dito muna tayo sa side. Ayun yung door sa basement dun sa right. Tapos, dito sa left yung powder room. So, mas gusto ko to kasi mas malapit yung powder room sa living area kaysa yung sa kanina, nasa likod siya. And then, ito na yung kitchen. Ayan, nakita niyo sa ibabaw ng stove is yung hood. Normally, yung iba parang microwave yung nasa taas, pero ito nasa ilalim yung microwave. And then, ang laki din ng island. So, kahit na merong sink doon is spacious pa rin yung island mo. Pati yung dining space, remember yung kanina, medyo maliit yung dining space niya, pero ito malaki. So, kasya yung nasa showhome is 6 lang siya, pero I think kasya dun yung 8 or 10 seater na dining. Ito naman yung garage pad na tinatawag nila. Usually, yan lang yung kasama kapag bibili ka ng new build. Tapos, ipapa-add mo kung gusto mo yung katulad din sa left side na naka-build na talaga yung garage. Normally, sabi nila parang mga 20K yung garage na ganon. That's 2-car garage nga pala. Ayan. So, other view ng bahay, kita niyo naman, sobrang maaliwalas. Yung living room niya, kasi di ba may step papunta dun sa kitchen. So, yung living room niya halos 10 feet yung height ng ceiling. Ayan. So, second floor. Etong door sa left ay linen closet. And then, ito na yung main bathroom. Ayan. Tapos, on the side naman yung bedroom 2 and 3. Ito mas malaki talaga yung bedroom. So, yung bed na to is queen size na siya. Pero ang laki pa din ng space niya, diba, sa parehong gilid. So, bigger talaga tong bedrooms nito than the first one. Bedroom number 3. Sobrang cute na kita ko dun sa headboard na to. Hanapin ko yan. Gusto ko yung headboard. And then, regular size naman yung closet for both rooms.
Ayan. Tapos, andyan yung stock washer and dryer mo. May mga ibang washer and dryer na yung parehong nakababa. Pero normally sa mga bigger houses na siya. So, this is the master bedroom. Ang ganda din ng ginamit nila na wallpaper. Textured siya. So, cute tignan. And then, you have your ensuite din. Laki siya. Actually, itong ensuite na to, pwede mo siyang papalitan ng his and her vanity. Yan. And then, aside from that, syempre, nandun din, meron ding walk-in closet si master bedroom. So, ayan yung two show homes na na-visit namin. Sana nag-enjoy kayo and I'll see you on the next vlogs. Thanks for watching!